Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog, ang sa inyo'y bumabati. <laughs> Charot! <laughs> Diyos ko po, Rudy! Sumamba tayo ngayon, Friday, 4:30 po kami dumating sa kapilya. Habang naghihintay ako sa labas, kumukuha muna ako ng video para sa vlog ko. Ang ganda naman kasi ng bahay dalanginan eh, or kapilya. Hanggat maaari, ayokong mag-absent sa pagsamba. Maraming oras sa ibang gawain pero ang pagsamba, huwag mong pababayaan. Sikapin po natin na tayo ay mananatiling tapat sa ating ginagawang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kung napapagod ka na, ipahinga mo muna ang iyong puso at isipan mula sa mga bagay na bumabagabag sa iyo. Itaas mo ang lahat ng ito sa Diyos at ipaubaya sa Kanyang kalooban. Ibuhos mo ang lahat ng bigat ng iyong damdamin sapagkat may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ngunit huwag kang mangamba. Amang nasa langit ang siyang magbibigay sa iyo ng tunay na kapayapaan at kapanatagan ng puso at kalooban. Sabi nga sa 114 verse 21 MBB, ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad nito ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa kaniya. O diba? Sabi ko sa inyo eh, magkaiba si Kristo at ang kanyang Ama. Marami pa akong matutuklasan dito sa pag-aaral ko ng doktrina. Kaya nga panay ang lapit ko sa Diyos. Sabi ko, lahat ng alalahanin ko, siya ang kakalinga at tutulong sa akin. Kapatid, manalig lang tayo at huwag tayong susuko. Nahihirapan ka man sa mga suliranin sa buong buhay na hindi matapos-tapos, ipaubaya mo sa Diyos, magiging magaan ang lahat.
Alam ng Diyos kung ano ang iyong pinagdadaanan. Nakikita kung ano ang laman ng iyong puso. Yung mga nagpapabigat ng problema, di mo yun maitatago sa Kanya. Ama, kung dumating man ang araw na susuko na ako, ipaalala mo sa akin ang dahilan kung bakit ako lumalaban. Mabibigo ka sa mga pangako ng tao, pero pangako ng Diyos, hindi. Lagi mong tatandaan, kapag nag-iisa sa wala tayong kasama, nandyan si Ama at lagi tayong sasamahan. O paano, hanggang dito na lang, kahit konti ay may natutunan po tayo. Ito po si Ka Labs TV Vlog at nagsasabing bye-bye!